Ma'am, salamat.
Favorite mo to eh, yung may chicken at may rice.
Wow, favorite ko nga.
Ha?
Bakit?
Bawal sa'yo yan.
Wala ako pa nagpicture sa'yo dyan.
Oo nga pala, no.
Ganda mo pa rin dyan.
Dami na nila umaakit sa'yo, pero sa akin ka lang babagsak.
Ikaw, dumating mo.
Uy, Dindo.
Delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na
Ay, Dindo!
Kumusta?
naman ako?
Ayos lang, kamusta ka na?
Grabe.
Namiss kita.
Si Analyn.
<laughs> Namiss kita ng sobra.
Sama ko.
Oh!
Siya nga pala, may dala ako sa inyo midnight snack.
Wow. Ano yan?
At syempre, meron ka dito, Analyn.
Wow. Sita.
Thank you.
At syempre, hindi ka mawawalan, Dindo. Alam mo, love na love kita eh.
Ma'am, salamat.
Favorite mo to eh, yung may chicken at may rice.
Wow. Favorite ko nga to.
Oo naman.
Pwedeng tikman?
Oo, tikman mo. Masarap yan. Binili ko yan. Para sa'yo talaga.
Wow.
Ha?
Bakit?
Bawal sa'yo yan. Bawal sa'yo yan.
Hindi bawal sa akin to.
Hindi, bawal sa'yo yan. May mantika yan. Bawal sa'yo yan. Bawal sa kanya to.
Hindi, okay lang. Titikman ko lang ng isa.
Hindi pwede.
Titikman ko lang ng isa.
Bawal nga sa'yo yan. Mamantika yan. High blood ka pa naman. Kung ano mangyari sa'yo eh. Kung ano mangyari sa'yo, mahirap na.
Hindi ako high blood, di ba?
Bitawan mo yan. Bitawan mo yan. Bigay mo ulit sa kanya. <laughs> Ay, wait lang. Huwag mo kainin to. Ah, okay. Bawal kasi sa kanya to.
Eto, meron pa ako. Favorite mo. Syempre, french fries, potato.
Grabe, ang dami mo naman dala. Oh, paborito ko din to. Ito yung ino-order ko pag ako'y pumupunta ng McDo.
Masarap yan, syempre.
Diba?
Ha?
Bakit?
Bawal din sa'yo.
Ano bawal sa akin?
Bawal sa'yo yan.
Hindi bawal sa akin to.
Lahat sa'yo mga pagkain bawal! Potato yan eh! Nakakarupok yan kaya sa buto. Ano pa lang? Baka mamaya hindi pa tayo mag-isa eh. Okay.
Kakaya naman sa kanya.
Ano yan? Lagay mo dyan ulit.
Binili sa akin.
Bawal sa kanya talaga to.
Pasensya ka na.
Meron pa naman eh. Soft drink.
Wow! Favorite ko din to. Grabe, ito din.
Ah! Bawal, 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 bawal. Alam mo, bakit bawal ang sinasabi ko? Matamis to. Sobrang tamis to. Kaya bawal ka mag-inom to.
Ay, anong aking kakainin at iinom eh?
Hindi nga pwede sa'yo to eh. Baka magkaroon ka diabetes.
Hindi, ngayon lang naman ako iinom eh.
Hindi pwede! Pag ako nagbawal sa'yo, bawal ha?
Makakain.
Hindi pwede. Ah.
Pasensya ka na.
Pasensya ka na ah. Ayaw mo, sa susunod hindi na ako magdadala ng hindi bawal sa'yo.
Ay, hindi na pwede! Huwag ka na magdala dito sa susunod!
Bakit?
Ay, wait lang! Anong oras na? Pwede ka na umuwi. Sige na.
Ay, oo nga pala. Uuwi na ako.
Umuwi ka na.
Hatid kita.
Ay, wag na! Dito ka na lang! Hayaan mo lang siya! Ah! Marami pala salamat sa pagkain, ah.
Ay, Dindo!
Ay! Ay, uy, uy! Sige na, uwi na. Uwi ka na. Umuwi ka na. Umuwi ka na.
Sige, dito na ako. Next time na lang. Bye-bye!
Hoy, ikaw!
Ano ba?
Huwag ka... Kung sino dito pinapupunta mo babae talaga.
Hindi ko siya pinapunta siya nagpunta.
Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka magpapunta dito babae na yon?
At saka, hindi naman bawal sa akin lahat yan.
Alam mo, malandi yun eh!
Hindi nga kinakain natin ah.
Anong kinakain natin? Hindi kita binibilang ka dito eh!
Binibili natin yan. Bakit?
Tumigil ka yan! Huwag ka kumain to.
Ano gagawin niya? Tatapon mo?
At sabi ko sa'yo, huwag mo dito papuntahin yung babae na yon. Alam mo, malandi yun eh! Parang pantal! Habang kinakamot, lalong kumakati! Kaya kung sa susunod papuntahin mo dito, magsama na lang kaming dalawa!
Lakas ng trip mo.